Purihin ang Panginoon, isang uh, mapagpalang araw po para sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating palatuntunang Defend the Faith dito po sa Emmanuel T V Network. Samahan po ninyo ako sa mga sandali ng ating pag-aaral at pagtatanggol sa ating pananampalatayang Katoliko. Ako po si Brother Marco C. Evangelista. Sa pagkakataon pong ito, mga katoto, mga minamahal kong taga-subaybay, ay pag-uusapan po natin, amoy na amoy na natin ang simoy ng Pasko, sapagkat ang uh, kaarawan ng Panginoon ay uh, makikita na natin ano, sa pamamagitan ng mga makukulay na ilaw at mga palamuti sa paligid, no? Lalong-lalo na sa mga commercial establishment. Ang Pasko ay hinihintay nating lahat sapagkat ito ay isang napakagandang selebrasyon para sa ating mga Kristiyano. Sapagkat ang Pasko para sa ating mga Katoliko ay pagdiriwang natin sa kaarawan ng ating Panginoong Hesukristo. Ngunit, of course, katulad pa rin ng mga dati, nakalulungkot po na itong uh, dakilang selebrasyon na ito ng paggunita sa birthday ng ating tagapagligtas ay kinukundina, binabatikos, pinupulaan ng iba't ibang uri ng simbahan o pananampalataya. Sapagkat para sa kanila, ang Pasko ay inimbento lamang ng simbahang Katolika at uh, ito'y kanilang tinuturing na hindi nakalaan para kay Kristo. Ang kanilang batikos, ito ay isang selebrasyong pagano, no, na ipinagpapatuloy ng mga Katoliko. Kaya ang turing sa atin ng ibang simbahan, ng ating mga kaibayo, ang mga member ng Roman Catholic Church ay uh, mga pagano, hindi tayo Kristiyano. So kung yan po ay ating ikikibit-balikat lang natin, kung yan ay hindi natin papansinin, nakalulungkot naman po. Sapagkat uh, tatandaan natin na sa biyaya ng sakramento ng binyag, sa biyaya ng sakramento ng kumpil, tayo po'y pinatatatag ng Espiritu Santo at ang ating obligasyon, ang ating misyon bilang mga binyagan ay defend the faith, ipagtanggol ang pananampalataya. Sa isang bahagi nga po ng Biblia, sa Efeso chapter five verse fifteen, ay ganito po ang ating matutunghayan. Kaya't ingatan ninyo kung paano kayo mamuhay. Mamuhay kayong tulad ng matatalino at di tulad ng mga mangmang. Yun pong sinabi ko na maraming mga Katoliko Nung marinig nila yung atake na ang Pasko ay pistang pagano at itong pistang paganong ito ay patuloy na sineselebrate natin, ang ibang naging interpretasyon, oo nga, tama nga sila, mali nga ang Catholic Church. Kaya ang ginawa ay tinalikuran ang simbahang Katolika. Kasi nga, hindi, um, ah, hindi Christian na celebration ang Pasko. Pero tandaan natin, ano po ba ang Pasko? Ano po ba ang ibig sabihin ng Pasko? Alam niyo po mga di, ginigiliw kong uh, katoto, mga, mga taga-subaybay, ang salita po o ang uh, terminong Pasko ay galing po sa wikang Kastila na Paskwa. Paskwa. At ang uh, ibig pong sabihin ng Paskwa, no, ay ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Kaya nga po sa banal na kasulatan, ang ibig sabihin ng Paskwa ay Paschal Lamb. At sa Biblia uli, pag sinabing Paschal Lamb, ang tinutukoy po dito ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo, at iyan po ay nasa Ebanghelyo ni Juan chapter one verse twenty-nine. Kaya isinisigaw natin, di ba? Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ang tinutukoy po dyan ay si Jesus. Kaya pag sinabi nating Pasko, tumutukoy po yan sa Paskwa, at ang Paskwang ito ay ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Sino ang Pasko? Wala pong iba kundi mismong ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya kapag sinabi mong ikaw ay against sa Pasko, ikaw po ay against kay Kristo. Ikaw ay kalaban ni Kristo, anti-Kristo, sapagkat ang Pasko ay mismong si Kristo. Eh ano ba ang nasa mentalidad ng mga Katoliko kapag sinabing Pasko? Hindi naman po tayo nag, nag-iisip ng ibang kapistahan, ng ibang ipinagdiriwang. Pag sinabing Pasko, one hundred percent ang nasa isip po ng isang Catholic faithful ay tungkol sa birthday ni Jesus. Ang tanong, yun bang Pasko ay pistang pagano? Sapagkat sinasabi natin ang Pasko ay si Kristo? Hindi po. Sapagkat sa Biblia, maliwanag po nating mababasa, mga ginigiliw kong taga-subaybay, ang bahagi po sa Lucas chapter two verse six to seven. Luke chapter two verse six to seven sa New International Version. Ganito po ang sabi. While they were there, the time came for the baby to be born, and she gave birth to her firstborn, a son. She wrapped him in clothes and placed him in a manger because there was no guest room available for them. Ano ang Pasko? Tumutukoy sa Paschal Lamb. Sino ang Paschal Lamb? Si Kristo ang Paskwa, ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Ano ang Pasko? Si Kristo. Ang Pasko ba'y nasa Bible? Opo. Nakasulat po sa Luke chapter two verse six to seven, at isinilang ang sanggol na lalaki. At ang sanggol na lalaking ito ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya pag sinabi mong ang Pasko, selebrasyong pagano, naliligaw ka po ng iyong direksyon. Naliligaw ka po ng iyong pananaw. Naliligaw ka ng iyong pananampalataya. Unang-una sa lahat, kung tayo mismo ay nagsiselebrate ng sarili nating mga birthday, yung pinuno ng iba't ibang simbahan, pag nagsiselebrate nga ng kanilang mga birthday, makikita natin sa mga pangunahing kalsada, ang lalaki ng mga tarpaulin, ano? At binabati sila ng iba't ibang mga sektor. Eh kung sila ay nagsiselebrate ng birthday nila, eh, how much more na hindi natin gunitain o i-celebrate ang birthday ng Panginoon na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Ngayon, pumunta tayo sa kanilang batikos. Ano po ang batikos? Bakit ini-insist ng ibang mga simbahan na ang Pasko ay pa-, uh, selebrasyong pagano? Una, meron pong isang babasahin sa Pasugo po. Alam niyo yung Pasugo, ayan po yung official magazine ng uh, isang samahan, ang Iglesia ni Cristo nineteen fourteen na itinatag ni Ginoong Felix Manalo. Sa kanya pong uh, inilathala, December twenty ten, Volume sixty-two, number twelve, na ang uh, naging writer po ay si Ginoong Jose Bernisca. Ganito po, iko-quote ko lamang ang maikling part ng kanilang artikulo. Ang paggamit ng mga ilawan, parol at Christmas tree sa pagdiriwang ng Pasko ay kaugalian na nagmula sa mga pagano. So kaya pala nila tinutukoy na ang Pasko, kapag tayo'y naghahanda na ng mga lantern, ng mga parol na umiilaw, kapag tayo'y naghahanda na ng Christmas tree, ang kanila palang naiisip, selebrasyon ito ng mga pagano kasi ito yung ginawa nung unang panahon. Kaya pag ito ay tinitingnan nila sa ating uh, perspective, akala nila ay pagan practice yung ating ginagawa. Sapagkat totoo naman na tayo'y nagsisindi ng mga kandila, lalo na sa unang linggo ng Adbyento, yung tinatawag nating uh, Christmas wreath, di ba? Yung, yung bilog doon sa simbahan, iniilawan nyo, no? Meron doong mga kandilang nakalagay. So, yun yung kanilang impresyon na itong mga Katoliko ay mga pagano kasi ganun ang ginagawa ng mga pagano nung unang panahon. Pero nakakalimutan po natin Aralin yung history. Ano po ba ang history? Yung origin ng mga bagay na ginagawa natin sa ating simbahang Katoliko. Unang-una po sa lahat, yung pagsisindi natin ng kandila, ang origin po niyan ay upang ipakita natin yung representation ni Jesus bilang liwanag sa sanlibutan, sapagkat ang ating Panginoong Jesucristo po ay siya namang tunay na liwanag ng sanlibutan. Di po ba? At uh, baka nakakalimutan natin na sa pamamagitan ng liwanag ni Kristo, ang madilim na sanlibutan ay naging maliwanag. Kaya tayo nagsisindi ng kandila ay upang isalarawan nito si Jesus, ang tunay na liwanag ng sanlibutan. Wala pong ibang tinutukoy dyan kundi mismong si Jesus. Sabi nga ho sa Juan eight dose, muling nagsalita si Jesus sa mga tao, wika niya, "Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw na nagbibigay buhay at di na lalakad sa kadiliman." Kaya tayo ay may practice ng pagsisindi ng mga kandila ay upang isagisag nito, to symbolize the true light of the world. Wala pong iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. At yan nga po yung ating binasa sa Juan eight dose. At isa pang bagay, tayo po'y gumagamit ng mga iba't ibang mga simbolo hindi para bigyang parangal o pagkilala ang ibang mga kinikilalang Diyos-Diyosan ng mga sinaunang, ng mga sinaunang tao, kundi ito'y tumutukoy at nagbibigay inspirasyon sa atin patungo kay Kristo. Kaya nga po, meron tayong parol sapagkat kung matatandaan natin, nung isinilang ang Panginoon ay mayroong tala na lumabas. At itong tala na ito ang nagbigay daan dun sa mga pantas upang makita nila ang sabsaban na kinaroroonan ng ating isinilang na tagapagligtas. Very symbolical po. Meron tayong Christmas tree sapagkat ang Christmas tree ay lumalarawan naman sa punong kahoy na pinaglagakan ng ating Panginoong Jesucristo nung siya'y isinilang, at ang punong kahoy ay lumalarawan din sa krus na kanyang pinagpakuan upang iligtas ang kasalanan ng sanlibutan. Alam po ninyo, bago tayo umatake, aralin muna natin yung mga historical facts ng mga bagay na pinapractice ng ating simbahang Katolika. At ang nakalulungkot dyan, hindi ho yan ginagawa ng ibang mga sekta na bumabatikos sa atin. Kaya nga po mga minamahal kong taga-subaybay, mga ginigiliw kong mga katoto, sabi po ng isa pang artikulo ng Iglesia ni Cristo na kanilang inilathala, ito po yung uh, nais nating bigyang diin, Pasugo, December two thousand three, Volume fifty-five, number twelve, pahinas labing siyete hanggang labing At muli, ang sumulat ay si Ginoong Jose Bermisca. Ang sabi niya, ang ipinagdiriwang ng mga Katoliko na December twenty-five ay isang pistang pagano na isinakristiyano. Kukunin ko na po yung kanilang uh, pag, paglalarawan. Uh, Ito daw po'y pistang pagano na isinakristiyano. Eh, kayo na po ang mag-isip mabuti nung, nung sinabi nilang ito. Isinakristiyano. Ibig sabihin po ay na-convert. So, merong pagdiriwang na pagano nung unang panahon, narariyan yung iba't ibang mga Diyos-Diyosan, pero ngayon, sa pamamagitan ng simbahang tinatag ni Jesus, yung mga Christian, yung mga pagan practices, pagan practices ay isina-Kristiyano. Ibig sabihin, na-convert na. Meaning to say, hindi na to pagan practice. Ganun lang po ang logic niyan. Isina-Kristiyano, naging Kristiyano na. Kaya pag sinabing Pasko, ang nasa isip ng sanlibutan ay ang birthday ni Kristo. Wala nang ibang Diyos-Diyosan na iniisip ang sanlibutan, kundi nakasentro ito kay Kristo. Kaya tama po yung sinabi sa Aklat ng Roma, chapter twelve, verse twenty-one. Huwag kang padaig sa masama, kundi daigin mo ng mabuti ang masama. Yung dating pistang pagano na mayroong mga Diyos-Diyosan na sineselebrate, yan po ay na-convert na, isinakristiyano. Kaya ngayon, ang Pasko ay selebrasyon na tumutukoy tungkol kay Kristo. Wala pong iba. So mga ginigiliw kong taga-subaybay, maging masaya tayo to celebrate the birthday of our Lord Jesus Christ, ang tinatawag nating Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Enjoy natin ang Pasko sapagkat ito'y birthday ni Kristo. Salamat po sa inyong pagsama sa akin hanggang sa mga susunod nating pagtatanghal. Ako po si Brother Marco Evangelista dito sa ating himpilan, Emmanuel T V Network. Ako po ay nagsasabing, tandaan natin, ang Diyos ay laging sumasa atin, Emmanuel.